From the studios of T V Grace International, here are the ineffable words of God, the gospel of grace on the lips of the man Christ Jesus. Abba Father.
Okay, so punta tayo sa topic ngayong gabi. Ang tema ngayong gabi ay ang tiwaling salita o ang salita. Tama. Corruption laban sa kawalan ng katiwalian. Hahanapin natin ang Efeso apat, dalawampu't siyam, at pagkatapos ay lilipat tayo sa iba pang mga talata. Lahat ay napatunayan na may Biblia. Ito ay napakakailangan. Yun ang nagbibigay sa akin ng sobrang kapayapaan na wala kaming sinasabi na wala sa Biblia. At inilapat ng tama dahil maaari itong maging sa Biblia, sa Lumang Tipan. Pero wala na tayo sa Lumang Tipan, nasa Bagong Tipan na tayo. Sa makatuwid, hindi lahat ng sinasabi ng Biblia ay pupuntahan mo. Mag-apply kasi depende kung nasa tipan na tumutugma sa tinitirhan mo. Kasi may mga tao na nagsasabi, ang Biblia ay kailangang ilapat mula Genesis hanggang Apocalypse, kumpleto. Well, you have to give it certain applications kasi sabi sa Bible na nagbitay si Judas. Ia-apply mo ba yan, ha? At pagkatapos ay sinasabi niya, pumunta at gawin ang parehong hindi ka na magbibitin. Lahat ng intensyon natin nakikita mo sa mga motibasyon, ang diwang nangingibabaw sa atin ay may nakakaalam ng salita. Dahil kapag alam mo ang salita, ang salita ay nagtataglay sa iyo, at kapag ang salita ay nagtataglay sa iyo, ang iyong buhay ay nagbabago. Ito ang salita ng pananampalataya na ating ipinangangaral. May salita ng batas at may salita ng pananampalataya. Ngayon ay nabubuhay tayo sa dispensasyong iyon ng pananampalataya. Pagkatapos sa Efeso sabi apat, dalawampu't siyam, ilang verses pa, excuse me, dun sa chapter four. Chapter four. Sabi nga, all with Bible please, kung wala ka, tingnan mo ang electronic whiteboard. Sabi nga, walang corrupt word. Lumabas ka sa kung saan? Sa madaling salita, walang mali ayon sa huwaran ng Biblia ang maririnig mula sa iyong bibig.
Sabi niya, huwag lumabas sa inyong bibig ang anumang tiwaling salita, kundi ang mabuti para sa kinakailangang pagpapatibay upang magbigay ng biyaya sa mga tagapakinig. At huwag ninyong pighatiin ang banal na Espiritu ng Diyos na sa kaniya'y kayo'y nabuklod para sa araw ng pagtubos. Kung lalabas ang mga sirang salita, tapos hindi mo binubuo ang sarili mo, sapagkat ang Espiritu ng Diyos na nasa inyo ay napapawi. At sinasabi namin na ang ibig sabihin ng salitang grieve ay kapag mayroon kang bakal at inilapat mo ang apoy dito sa isang napakataas na temperatura, pinahihina ito ng apoy sa paraang maaari mong hubugin ito. Ang anumang gawain na mayroon ka sa palamuti ay unang nagkaroon upang pumunta sa pamamagitan ng isang mataas na temperatura upang yumuko ito. Pero kung kontrolin mo ang apoy, hindi mo na mahuhubog ang bakal. Kaya ang ideya ng pag-uusap mo, tama ang mga salita para makabuo ka ang iyong espiritual na buhay. Kailangan mong itayo ang iyong espiritual na buhay, mahusay magsalita, hindi naman sa acting. Kung magsalita ka, ito ay nagpapatatag sa iyo. Pansinin na mula sa bibig, ang bibig ay kumakatawan sa kung ano ang nasa iyong isipan mula sa kasaganaan ng puso. Ibig sabihin, kapag sinabi niya mula sa kasaganaan ng puso, ang bibig ay nagsasalita. Hindi ang puso na ito, ang isang ito ay nagpump ng dugo, hindi ito nagsasalita. Sabi niya, mula sa kasaganaan ng iyong puso, ang iyong bibig ay nagsasalita. Kaya depende sa kung ano ang nasa isip mo, ang bibig mo ang magsasalita at magsasalita ka ng mga tiwaling salita o tamang mga salita. At kung magsalita ka ng maayos, ang banal na espiritu sa iyo ay nabuhay. At kapag ito kicks in, kung ikaw ay may sakit, maaari mong pagalingin ang iyong sarili. Baka makakuha ka pa ng magandang trabaho o isang bagong pagkakaibigan. Pero ang mga kaibigan mo ay kailangang maging mga taong nagsasalita tulad mo. Kasi hindi ka magsasalita o hindi ka maglakad. Ako, tingnan mo, hindi ko kayang makasama kahit limang minuto ang isang tao. Hindi rin kayo. Tingnan mo, ang pinakamasama sa mundo ay pakikipag-usap sa isang taong walang katuturang tao. At ang mundong ito ay puno ng mga hangal. Ang isang tao na hindi nagsasalita online ayon sa salita, agad mong napansin, nagsasalita sila ng dalawa o tatlong salita sa iyo at hindi mo na kayang tiisin. Bakit? Dahil ang taong iyon ay hindi nakapagpapatibay at ikaw ay nabuhay. Kaya nga may mga taong pumupunta dito at pipi. Sinasabi nila sa akin, Apostol, hindi man lang ako nangangahas magsalita dahil hindi ako marunong magsalita. Parang mute sila dahil natatakot sila. Ilang araw na ang nakalilipas, sinabi ko sa isang tao, pagpalain ka ng Diyos. At sinabi niya sa akin, Tingnan mo ang paraan ng mundo. Pero ano nga ba ang corruption? Corruption ito ay, sabihin nating may-ari ka ng building, bumili ka ng condo, at ikaw ang may-ari nito. Sa pagmamay-ari, naglagay ka na ng isang deposito, pumasa ka sa lahat ng credit na kung saan ay kinakailangan, at ikaw ang may-ari, pero sa ngayon may dumarating at nagsasabi, tingnan mo, siya ang magiging may-ari ng condominium. Kung mute ka, pumutok ka. Sabi mo, hindi, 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 hindi ako ang magiging may-ari, ako na ang may-ari, di ba? So kung sasabihin mo sa akin, God bless you, ano ba ang sinasabi mo sa akin? Na hindi ako pinagpala at pagpapalain ako ng Diyos, maganda ang hangarin mo para mapalad ako. Sa Biblia, pagkatapos ng krus, pagkamatay ni Kristo, ikaw ay pinagpala. Sa makatuwid, kailangan kong sabihin sa inyo, blessed, blessed, dahil ikaw na ang master. Kaya kung sasabihin ko sa'yo, kung sasabihin ko sa'yo, pagpalain ka ng Diyos, mukhang napakaganda. Hindi ba iniisip ng mga tao sa mundo na maganda ang sabihin yon? O yon! Lahat ng relihiyon ay nagsasabi sa iyo, pagpalain sila ng Diyos, kapatid. Kaya ang problema ay, na kapag sinabi mo sa isang tao, God bless you, well, the angels, susunod na talata, hello, tingnan mo kung ano ang nakasulat doon sa Luke chapter two. Turuan ang iyong sarili sa kalokohang ito, sapagkat sinasabi nito na ang Diyos ay nalulugod na iligtas ang mga mananampalataya sa pamamagitan ng kalokohan ng pangangaral, at iyon ang ipinangangaral ko sa inyo, kalokohan, kasi parang nakakaloka ito. May pumupunta dito at nagsasabi, baliw ang mga taong ito, ano ang ginagawa ng Diyos na pagpalain ka o pagpalain ka haay? Sasabihin ko kung saan may kinalaman dito, kasi down here, ano ba ang mahalaga? Pero yung mga nanonood sa inyo. Kabanata ng Lucas, labindalawa, talata walo at siyam. Tingnan natin kung nasaan tayo. Aklat ng kasaysayan, huwag mong tawaging ebanghelyo ito dahil ito ay walang ebanghelyo. Ito ang kwento ng sinabi noong si Hesus ay namuhay sa mundo. Labindalawa, walo at siyam, sinasabi ko sa iyo. Sa Bibliyang ito ay inilagay nila ito sa mga pulang titik na tumutukoy sa katotohanan na sinabi ito ni Hesus. Si Lucas ay nagsusulat, ngunit sinabi ito ni Hesus. Sinasabi niya, sinasabi ko sa inyo, ang sino mang magpapahayag sa akin sa harap ng mga tao, gayon din ang anak. Hindi si Maria ang nagtatapat sa iyo, ang anak ang dahilan. Ipagtatapat siya ng anak ng tao sa harap ng mga anghel ng Diyos. Hindi naman Saint Jude.
Sa madaling salita, ang nasa gitna ay si Hesus Kristo. Kung ano ang ipinagtapat mo sa harap ng mga tao. Bakit nga ba hindi libre ang Cuba? Sapagkat sinasabi nila, ang sino mang magtatapat sa Birhen ng Tanso ay itatapat ba siya ng Birheng Tanso sa harap ng mga anghel? Itatapat ba siya ng Birheng Guadalupe sa harap ng mga anghel? Maaari bang magtapat sa iyo si Maria? Maria, wala akong magagawa para sa iyo. Lumabas ka na kasi corrupt yan. Tingnan mo, ang ginagawa nila ay masses, reminders, at hindi tinutulungan ng Diyos ang sino man. Isipin mo, humihingi ng tulong sa Diyos kapag walang tinutulungan ng Diyos. Ang mga anghel ang gumagawa ng gawaing iyon. Hindi ito Diyos, hindi ito si Maria, hindi si Pedro, hindi sila. Sila ang mga anghel. Sabihin mo, ang mga anghel. Kung itatapat mo ito dito sa lupa, ang mga anghel ay nagtatapat sa iyo. Ipinagtapat ba sa inyo ng anak ng tao kung saan sa harap ng mga anghel ng Diyos? Ngayon tingnan kung paano ang mundo ay may lahat ng bagay na baluktot. Kaya naman hindi ito gumagana sa kanila. Kaya nga mahirap pa rin ang Haiti. Africa ay mahirap pa rin. Colombia pa rin ang mga gerilya. Iraq pa rin ang lumalaban. Nakatali pa rin ang Cuba. At ang mundo ay magpapatuloy ng ganito. Bakit? Dahil hindi nila sinunod ang mga alituntunin. Sabihin mo, mga alituntunin, mga espiritual na batas. Sino ang kasalanan? Dahil sa isang papa sa Roma na nanlinlang sa mundo, sa mga panalangin, sa mga novena, sa mga bagay, at sila ay nag-uugnay sa mga tao, at ang mga tao ay nagkakagulo at hindi namamalayan ito. At ikaw at ako ay nandito upang itama, para hindi malungkot ang banal na Espiritu, dahil kung pipighatiin mo ang Espiritu ng Diyos sa buhay mo, zero ka sa kaliwa, wala kang tao. Kung hindi ka tinutulungan ng mga anghel, alam mo ba ang sinasabi ng Biblia? Sabi niya, paano tayo makakatakas kung pababayaan natin ang napakadakilang paglilingkod ng mga anghel? Sapagkat ang mundo ay hindi nakatakas dahil pinabayaan nila ang pangunahing bagay. Tingnan mo ang sinasabi nito, balikan natin ng konti sa Mateo dose. Puntahan natin ang kwento ni Mateo, simula nang bumalik si Lucas ng dalawang libro, Kabanata labindalawa, talata tatlumpu't anim. Si Hesus na nagsasalita ay nagsabi, Datapwat sinasabi ko sa inyo, sa bawat walang kabuluhang salita, mga salitang walang kinikilingan, hindi patalikod o pasulong, walang ginagawa. Tungkol sa bawat walang ginagawang salita na sinasabi ng mga tao, sila ay magbibigay ng salaysay tungkol dito sa araw ng paghuhukom. Sapagkat sa pamamagitan ng iyong mga salita, siya'y magiging matuwid. At sa iyong mga salita, ikaw ay magiging ano.
Apostol, at ano ang ibig sabihin niyan? Sapagkat ang isa ay hinatulan ng kasalanan, hindi ng mga salita. Hindi dahil hindi niya sinasabi ang pagsumpa sa iyong kaligtasan doon. Sapagkat sa paghuhukom na iyon ay magkakaroon ng mga maliligtas. Ang ibig sabihin niyan ay paghatol upang linawin sa iyo na kapag sinabi mo, Panginoon, ngunit kung napakagaling at napakalakas mo, bakit ako nabuhay sa isang estado ng problema? Dahil sa iyong mga walang ginagawang salita ay hindi kita natulungan kaya hindi ka tinulungan ng mga anghel. Alam mo, ang paghatol, ang paghatol ay nangangahulugan ng paglilinaw. Sabi niya, bawat salitang idle. Minsan ay sinabi ni Jesus, ngunit ano ang ihahambing ko rito? Sa tingin ko sa verse eleven ay, hayaan mo akong makita, labing isang kabanata. Doon mismo sa Mateo, onse, labing anim. Labing anim, lahat pakiusap. Sabi nga, ngunit ano ang ihahambing ko sa henerasyong ito? Siya ay tulad ng mga batang lalaki na nakaupo sa mga parisukat at sumisigaw sa kanilang mga kapwa, nagsasalita. Nakita mo na ba yung mga taong nasa labas na nagsasalita, pagsasalita ng mga idle words? Lahat ng henerasyon ay ganito. Pumupunta sila sa misa para magsalita ng mga walang ginagawang salita. Pumupunta sila sa paglilingkod sa simbahan upang magsalita ng mga walang ginagawang salita. Sa bahay sila nagsasalita ng mga salita. Walang ginagawa. Mga kasama, imagine, nagsasalita ng basura buong araw. Hindi ka pwedeng mabuhay ng ganyan. At nagbabala si Kristo, sinabi, ano ang ihahambing ko sa salinlahing ito? Sa mga taong nakaupo sa mga parisukat para mag-usap, wala silang magagawa. Hindi sila gumagana. Parang ang mga preso na laging may usapan. Ang naka-confine sila doon. Wala ka bang oras para magsalita? Mayroon kaming lahat ng oras upang makipag-usap dito. Imagine mo na lang. Tapos kung ano ang lumalabas sa bibig mo. Walang mga salita. Corrupt ang lumalabas sa bibig mo. You gotta be careful kung ano ang pinag-uusapan mo. Dahil ang sinasabi mo ay tumutukoy sa iyong pamumuhay. Ganyan talaga ang sitwasyon. Kaya nga may pamilya ako na sinasabi ko, hello? Kumusta na po kayo? Maayos na ang lahat. Well, doon, alam mo, mali na nga ang ginagawa nila. Tingnan mo ba? Ayan. At so and so, kumusta na siya? Ayan, parang, at Lola, kumusta na po? Eh, doon mo alam, sabi ng doktor, namamatay na siya. At ang tito, so, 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 so. Nako, may mga problema siya. Tingnan mo, kumusta na ang negosyo? Boy, mula sa ikasiyam na labing isa ang sitwasyon ay napakasama. Ah, oo, at kumusta ka na? At kumusta naman ang mga bata, may ilang problema sa paaralan.
At pagkatapos, lahat ng tao ay ganito, nagsasalita ng mga walang ginagawa. Kung gayon, nais ng ebanghelyo na iligtas ka, iligtas ang iyong bibig, para sa iyong bibig na sabihin, kapag kinumusta ka nila, okay lang naman po. Pero naaksidente daw kayo last week, ibang department na yan, naayos na yan, o wala na akong kotse. Mas maganda ang darating. Di ba? Naririnig mo ang mga taong ganyan ang usapan. Hindi ganyan ang usapan ng mga tao ngayon. Lagi silang nagrereklamo, laging may reklamo, masakit, masakit, wala ako, kulang ako sana, pero hindi sila kailanman sa pananampalataya. Ang pananampalataya ay ang katiyakan ng inaasahan, ang pananalig sa hindi nakikita. Itama mo na ang paraan ng pagsasalita mo, pero kung gusto mong manatili sa Santa Barbara o sa Virgen del Cobre. Oo, ngunit apostol sabi nila, siya ay isang napakahusay na santo. Ngunit ang isang mabuting santo ay nagsisilbi lamang sa kanyang sarili. Banal ba siyang tao? Good for him. Mabuti para sa iyo. Ngunit sinasabi ng Biblia na ang mga tumutulong sa iyo ay mga anghel. Kaya bakit gusto ko ng mabuting tao? Well, panatilihin niya ang lahat ng kanyang kabutihan. Wala siyang magagawa para sa iyo. God established angels in your favor. Yun ang tutulong sa iyo. O Ama. At saka sabi nila, mali siya, hindi ko alam kung saan ako maaaring magkamali. Siya ay nangangaral ng di totoo, na ang ipinangangaral ko ay mali. Masyado ka namang bongga para maniwala sa ganyan. Paano ako magsasalita ng mga bagay na hindi kung ang mga bagay na aking sinasabi ay bagay na bagay? Simple. Tingnan mo, kahit saan ako pumunta, maraming bata ang sumasalubong sa akin. Sila ang una, isang siyam na taong gulang na batang babae, pabalik sa Panama. Sumulat siya sa akin ng isang maliit na liham, siyam na taong gulang na ako. Salamat sa pag-save sa nanay at tatay ko. Iniligtas ko sila sa ano? Ng kalokohan, ng kalokohan sa relihiyon. Ang mundo ay puno ng relihiyon hanggang sa puntong ito. Tanong nila sa akin, anong relihiyon ang kinabibilangan mo? Hindi ko nga alam kung sino ako. Ako nga ba? Christian, mahal ko si Hesus Kristo o ako ay isang anghel.
Ano ang gusto mong ipagdasal? Kung hindi nila inaayos ang ulo mo na puno ng mga talino, bakit gusto mo ng panalangin? Ayusin mo muna ang ulo mo para maayos ang bibig mo. At pagkatapos ay sinabi niya sa kanya, eh tingnan mo, dumating ka na sa pinakamagandang lugar. Dumaan siya sa maraming simbahan, ipagdasal ako, ipagdasal ako, at hindi ito umubra sa kanya. At sila smeared langis at mga bagay sa kanya, ito at na, ang horoscope at walang nakatulong sa kanya. Wala na siyang pag-asa pero nakarating siya sa school. Lumalago sa biyaya. Pagdating niya, sana ngayon tingnan ng bagong taong ito? Hoy, pero ang ganda ng itsura. At ang sagot niya, hindi naman kasi nakikita niya ako, ayos lang ako. At tinatanong nila siya, ngunit ano ang nangyari? Ako ay gumaling. Healthy ako, hindi na ito terminal cancer at naghahari na ako. Tingnan mo, inayos namin ang bibig niya. Ako ay naghahari sa buhay, pinagpala ng bawat pagpapala, malaya sa dyablo, malaya sa kasalanan, malaya sa tradisyon, at ako ay gumaling. Hello! Hoy, sabi nga nila. Hoy, alam mo naman kung ano yon. Ang cool naman nun. Hello? Hoy, tingnan mo na abuso na ang mundo. Kung iiwan nila ako, isasara ko lahat ng simbahan. Kung ako ay isang pangulo na may autoridad, sasabihin ko, tingnan, iwanan ang mga bar na bukas, walang problema. At ang iba pang mga lugar, ngunit nais ko ang lahat ng mga simbahan sarado. Pagkat yun ang lason, doon sila pumapatay ng tao, pumapatay ng isip, hindi sila nag-aaral, hindi nila hinahayaan silang mag-isip, niloloko sila ng mga maling pangako. Pastor, isara mo ang simbahan mo, gawin mo ang sarili mo na pabor o turuan at simulan ang pagbebenta ng produkto. Tama, yun na lang. Hello? Sinabi ito ni Kristo noong panahon ng kanyang laman. Sinabi niya, pasanin ninyo ang aking pamatok sapagkat ang aking pasanin ay magaan at madali. Tingnan mo kung gaano kadali ang ebanghelyo, hindi mo kailangang magpabinyag, isang rudiment iyan. Itinuro sa iyo iyan ng relihiyon. Sabi ni Pablo, hindi ako sinugo ni Kristo para magbinyag, yun ay bago ang krus. Mga komunyon, mga host at tinapay, lahat ng iyon ay nasa harap ng krus. Sabi ni Kristo, hindi ko na kukunin. Ano pa? Kahit ang mga artist ay nagsasabi sa iyo ng napakalinaw, ang huling hapunan, at ano pa rin ang ginagawa nila sa paggawa nito? Hindi ba sinasabi na ito ang huling hapunan? At kung ito na ang huli, iwanan mo na, huwag ka nang kumain, kumain ka na. Ang ginagawa niyan ay pinawawalang bisa nito ang espiritu sa inyo na corrupt.
May sumpa na. Mga krus at lahat ng iyon ay isang sumpa. Ang mga krus ay dumating sa paggamit tungkol sa limang daang taon o apat na raang taon mamaya. Yung simbolo ng mga Kristiyano ay isang isda. Ngunit ang isa sa mga hangal na ito ay nagbigay sa kanya ng ideya na sabihin, ang krus ay kung ano ang dapat gamitin. At uulitin ko ito dahil libo-libong tao ang nakakakita sa atin sa internet. Kung papatayin nila ang anak mo gamit ang dagger, utusan mo bang gumawa ng maraming dagger? Ah? Mga daggers. Tingnan mo, bibigyan kita ng ano kaya ang tawag doon? Isang replika. Gumawa ka ng maraming replika at ibigay mo sa pamilya mo. Sa dagger na ito, pinatay nila ang baby ko. Gamitin ito upang ipaalala sa iyo. Kung si Kristo ay namatay sa Florida, ang mga simbahan ay magkakaroon ng silyang electrical sa bubong. Maglalakad-lakad ang mga tao na may electric chair dito. Hoy, napakasimple ng ebanghelyo. Namangha ako? Namangha ako? Bakit ang mga tao? Tingnan mo, may mga bakanteng upuan dito. Pumunta sa simbahan sa paligid ng kanto kung saan ang mga demonyo ay pinagsasabihan. Puno na yung isa. At sila'y dalawampung taon ng ganito pinagsasabihan si Satanas. Pinagsasabihan kita, pinagsasabihan kita, pinagsasabihan kita, at hindi sila lumalayo dahil tila hindi sila pinakikinggan ni Satanas. Ano ba ang nangyayari sa iyo? Ano po ba ang problema? Halika at magpasakop sa apostoladong ito. Tayo na ang magtatampo, ang mga musikero. Hello? Mga musikero. Mahalagang linisin ang isipan ng mga tao upang sila ay umunlad, upang ang mga anghel ay lumipat sa kanilang pabor. Kailangan mong baguhin ang isip ng mga tao, turuan sila kung paano magsalita. Sabihin mo sa katabi mo, pinagpala ka, kumpleto ka na, healthy ka na, mula ulo hanggang paa.
Sabihin mo sa kanya na okay na ang lahat at ito ay magiging mas mahusay. Mapapagaling na yan. Hello, isang round ng palakpakan. Sa hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon.